Isang mapagpalang araw po ng Martes sa inyong lahat. Martes po sa loob ng ikatlong linggo sa panahon ng Adbyento, December nineteen po ngayon at ikaapat na araw sa ating Simbang Gabi o Misa de Gallo. At dahil araw ng Martes, araw po ngayon ng pagdidebosyon sa ating patron tagapagtanggol na si San Antonio ng Padua. Kaya pagbati po sa lahat ng mga deboto ni San Antonio, gayon din po sa mga tumatangkilik, sumusuporta, mga sumusubaybay sa Daily Gospel Reflection. Kayo po ay talagang very inspiring sa inyong patuloy na pagtangkilik sa gawain ito, kung kaya't nagagawa po naming ipagpatuloy para sa kaluwalhatian ng Diyos at upang makatulong po sa paghahasik ng binhi ng salita at ng kanyang mga aral sa lahat. Binabati ko rin ho ang mga benefactors po namin. Kayo po, hindi na po namin babanggitin inyong mga pangalan. Alam niyo po kung sino kayo at kung ano po ang naitutulong niyo sa amin. Kami po ay lagi nagpapasalamat sa inyo. Patuloy po nating ipanalangin ang isa't isa. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mga minamahal kong kapatid, ngayon po ang December nineteen, ikaapat na araw sa ating Misa de Gallo at Simbang Gabi, at araw ng Martes, kung kaya't araw ng debosyon kay San Antonio, tayo po ay nasa loob ng ikatlong linggo sa panahon ng Adbyento. Pagnilayan natin ang mabuting balita ayon kay San Lucas. Ito po ay mula sa unang kabanata, mga talata lima hanggang dalawampu at lima. Mga kapatid, ang pamagat po na binigay ko sa pagninilay ay nagsasabing, Ang Diyos ng mga Sorpresa. Talaga nga naman, God is a God of surprises. At malinaw po iyang inilalarawan sa kwento ng Ebanghelyo sa araw na ito. Marami po ang nagsasabi na ang Diyos ay isang Diyos na puno ng sorpresa. Minsan, magugulat ka na lang, itong hiningi mo, iba naman ang ibinigay sa'yo, at yung palang ibinigay sa'yo, yung pala ang tunay na makatutulong at makabubuti para sa'yo. Because God really works in mysterious ways. And truly, He is a God of surprises.
Ang mga kwento sa Biblia ay mga kwentong magpapatunay sa katotohanan ito. Marami po mga himala na nangyari sa kasaysayan buhay ng bayang hinirang ng Diyos. Ang Israel, ang mga Hudyo ay dumanas ng maraming pagsubok, subalit ang Diyos ay patuloy nagpakita ng maraming himala, mga sorpresa sa kanilang buhay, pananampalataya at bilang isang bansa. Sa kwento na lamang ng paglikha sa unang tao, pinakita ng Diyos ang kanyang kakaibang pamamaraan sa paglikha nito. Higit na naiiba ang paraang ginamit sa paglikha sa atin sapagkat tayo hinubog mula sa pagiging putik, hiningahan at binigyan ng buhay. Matapos ang maraming taon ng pagkakatapon ng mga Israelita sa Babylonia, o di ba, sila ay tinulungan ng Diyos na makabalik sa lupang kanilang pinagmulan. Binalik sila at dinala sa lupang pangako, nahati ang dagat na pula at sila ay nakatakas sa banta ng mga umuusig sa mga Israelita na silang patayin, subalit sila ay iniligtas ng Diyos. Ang paraan ng pagdating ni Jesus bilang Mesiyas ay isang sorpresa sapagkat marami ang natagpuang hindi handa dahil sa napaka-ordinaryo at simpleng paraan ng pagdating ni Jesus, ang Diyos na salita na nagkatawang tao. Ang kwento ng pagsilang ni Juan Bautista ay isang kwentong puno din ng sorpresa ayon sa inilalarawang kwento sa mabuting balita ngayon. Una, sina Zacarias at Elizabeth ay kapwa matanda na. Si Elizabeth ay naturingan pangambaog. Kaya paano magiging buntis? Gayong baog na, matanda pa. Pero sabi nga, sa Diyos lahat ay mapangyayari sapagkat wala namang imposible sa Diyos. God indeed is a God of surprises. Kaya totoo po yan at inilalarawan ngayon sa ating mabuting balita. Mapangyayari ng Diyos ang lahat basta't ito ang kanyang kalooban. Ikalawa, dahil sa hindi paniniwala ng ama ni San Juan Bautista na si Zacarias sa balitang inihatid sa kanya ng anghel tungkol sa paglilihi at pagdadala ng tao ni Elizabeth o Isabel, siya po ay napipi. Hindi nakapagsalita. Pinatahimik siya ng Diyos upang sa katahimikan ay madinig ni Zacarias ang tinig ng Diyos na ipapaliwanag sa kanya ang lahat ng hindi niya kayang unawain. Walang hindi mapangyayari ang Diyos. Para bang too good to be true ang balita. Siguro kung bata-bata pa, okay lang. Eh kung kailan ba naman tumanda na, pagpalagay natin eighty anyos na si Lola Isabel, eh kahit naman ho siguro sinong makatanggap ng ganung balita, ay hindi basta-basta maniniwala.
Eh nakalimutan ni Zacarias na ang balita ay galing sa Diyos at kailanman ay hindi naman nagsinungaling ang Diyos. Because God is true and faithful to His words. Kaya ayon, pinatahimik siya ng ilang panahon. Nakapagsalita lamang nung bigyan ng pangalan ang sanggol na si Juan matapos na ito ay isilang. Zacarias nga sana ang pangalang ibibigay eh. Pero ang sinabi ng Diyos, Juan. At nung isulat ang pangalang Juan, nakapagsalita na po si Zacarias. Ibig sabihin, mapagpala ang Diyos. Kaya karanasan na natin mismo magpapatunay sa katotohanan pinapahayag ko sa inyo that God indeed is a God of surprises. Kaya tatlong mahalagang aral ang magbubuod sa pagninilay. Una, magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay. Pigilan man ng tao, basta't kalooban ng Diyos, mangyayari ang kanyang niloloob. Pangalawa, may sariling pamamaraan at panahon ang Diyos na dapat nating igalang. Kung si Elizabeth man ay naglihi at nagdalang tao sa panahon ng kanyang katandaan, eh, dahil yon ang panahon na itinakda ng Diyos. Iba ang panahon ng Diyos sa panahon ng tao. Sabi nga, ang isang libong taon sa Diyos isang araw lang, at isang araw ay isang libong taon. Eh wala pa namang isang daang taon si Lola Sabel eh. Kaya nga sa Diyos, walang imposible. Tinuturuan tayo na hindi dapat panghinayangan ang matagal na paghihintay. Sapagkat may sariling panahon ng Diyos. God is taking His time because He owns the time and He is also giving us time to wait and to prepare. At ang pangatlo, hindi nagpapabaya ang Diyos sa sino mang sa Kanya ay nagtitiwala. Walang taong nagtiwala sa Diyos na Kanyang pinabayaan. At totoo po yan, hindi lang sa kwento ng Biblia, kundi sa mismong kwento ng ating buhay. Basta't magtiwala tayo, alam ng Diyos kung ang kanyang gagawin, may sarili siyang panahon, and He knows what is best for us. He makes the best plans for us. And God makes plans according to His way, according to His will, and according to His time. Kaya't magtiwala sapagkat hindi nagpapabaya ang Diyos. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos na bukal ng lahat ng pagpapala. Maraming salamat po sa mga biyayang patuloy mong ipinapaabot sa amin na hindi na namin mabilang. Hindi man namin lahat nauunawaan ang mga nangyayari sa aming buhay, batid namin na may maganda kang plano para sa lahat. At ang plano mo ang pinakamabuti at higit na makatutulong para sa amin. Bigyan mo kami ng lakas na magtiwala sa iyo, ng may kababaang loob at pananampalataya. Amen.
Maraming salamat po mga minamahal na kapatid sa inyong pakikinig sa pagninilay sa araw na ito. At kung inyo pong nagustuhan at nakatulong ang pagninilay, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang salita ng Diyos na kanyang aral sa ating mga kakilala, mga kaibigan, mga mahal sa buhay. Let us fill the world with the message and power of God's words. At sa lahat po ng tumutulong sa amin, sa mga benefactors po na nagpapaabot ng tulong para sa mga programa at mga proyekto, maraming salamat. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihang loob. At naway pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.